Ohayo, so ayan, napakabilis naman talaga ng oras. Umaga na naman. Napakaingay na nga pala ng alarm ko kaya bumangon na ako kagad at anong oras na din kasi. Uy, O F W nga naman talaga, no. Ang gagawin pala namin ngayon, ito, yung greenhouse. Dudugtungan daw namin to kasi nga medyo lumalaki tong ubas. Alam niyo naman si nanay, gustong gusto niya mga prutas at saka gulay. Kaya ngayon, puputulin na natin tong puno na to kasi nga sabi ni nanay magiging sagabal daw to pag nagpatayo na kami ng greenhouse dito. Tinanong ko nga siya dito kung tatanggalin ba lahat tong puno na to, pero sabi niya yung mga sanga-sanga lang daw. Uy, farmer nga naman talaga, no. Alam niyo mga kasaka, pag nandito ka na sa Japan, kung ano man yung mga natapos mong kurso, wala na yan dito. Kung natapos ka ng teacher, kung ano mang kurso, tapos pagdating mo dito, magiging farmer ka. Kaya wag na tayong mamili kung ano mang mga trabaho na binigay sa atin ng Panginoon. O, di ba? Makikita mo naman talaga si nanay, follow the leader. Nakuha na nga namin itong mga pipe na to. Ayan, sinimulan na namin na ilagay ito. Kapag nandito ka na, talaga magiging creative ka dito kasi alam nyo kung bakit. Kung hindi kasi tayo magiging ganun, baka mahihirapan tayo kung ano mga gagawin nating mga trabaho. Kaya ikaw kasaka, habang bata ka pa, eighteen hanggang thirty-three, pasok na pasok ka dito. Kung nagbabalak ka na mag-Japan, bakit hindi mo pa simulan ngayon? Lalo na ngayong twenty twenty-five, marami na namang mga job offer. Bakit hindi mo subukan itong agency na to na isa sa mga nakatulong sa akin kung paano ako nakapunta dito sa Japan? Tapos lalo ngayon, marami rin mga nagtatanong kung worth it pa ba ang Japan. Kasi nga, isa sa mga problema ngayon is mababa na yung palitan ng yen. Pero kahit ganun yung palitan, talagang worth it na worth it pa rin ang Japan kasi alam na kung bakit. Pag nakakuha tayo ng experience dito, magagamit, magagamit natin to kapag nag-apply tayo ulit kung saang bansa man ang gusto mong ma-applyan ulit. Alam ko ngayon, marami ang mga naghahanap ng trabaho dito sa Japan. Kaya kung ikaw matagal ka na nag-a-apply at hindi ka nakakapasa sa mga interview, pagpatuloy mo lang yan kasi meron naman tamang panahon para sa'yo. Kasi ganyan din naman ako dati, ilang beses akong nag-apply kung saan saang mga agency. Kung merong interview, sige lang, magpasalang ka lang kasi hindi mo alam. Ikaw na pala yung isa sa mga mapipili ng employer. Basta payo ko lang sa'yo, during interview, sagutin mo lang kung ano yung tanong sa'yo ng employer.
A few moments later.
So ayan, break time muna tayo ng fifteen minutes at ito nga yung binigay sa amin ni nanay na inumin. Pag abot na nga sa amin ito, grabe, nagulat ako. Parang vitamin nata to ng bata, sabi ko sa sarili ko. Kaya ito ang pinainom sa amin kasi nga para daw meron kaming panlaban sa flu, lalong lalo na kumakalat ngayon sa Japan yung mga ganitong sakit.
A few moments later.
Ayun, finally natapos din natin tong greenhouse na to. Tuwang-tuwa na naman si nanay dito kasi yung budo or yung ubas niya dyan talagang nalagyan na or napahaba na yung greenhouse. Kasi nga pagdating ng summer or natsu, talagang makikita mo itong mga budo na to, napakarami na namang mga bunga nito. At least ngayon medyo malug na nga tong greenhouse, mas marami pang bubungahin tong budo na to. Kaya sabi nga ni nanay nung natapos namin to, wako-wako daw pagdating ng summer. Summer naman kasi talaga, talagang tong ubas na to, napakaraming mga bunga. Kaya yun, salamat sa panonood mga kasaka. Hanggang dito na lang siguro yung video natin. So yun lang, follow for more, matane.